Ito ang nakakalungkot na kwento ng isang aso na pinadala sa space. Alam naman natin dati wala pang nakakarating sa may space, kaya naman sobrang daming project yung binubuo para makarating sila dito at para nga subukan to, kailangan muna nila ng example. Dito nga papasok si Laika or mas kilala bilang Muttnik na isang mix between Husky Spitz na isang three years old na aso. Dampot si Laika sa isang kalsada sa may Moscow at dito nga siya napasok sa isang Soviet space program. Dahil sa pagiging maliit ni Laika, dagdag mo pa na sobrang bait at lambing niya, siya yung napili sa dinami-dami ng aso para sa Sputnik two mission. Goal ng mission na to ay para matest kung gaano ka-safe tong spacecraft na to at syempre, kakailanganin nga nila ng buhay na subject at dito nga pumasok si Laika. And si Laika sa napakaraming trials and tests and in nineteen fifty-seven, mangyayari na nga to. November three, nineteen fifty-seven, niready na nga si Laika at pinasok doon sa napakaliit at sikip na Sputnik two capsule na ipapadala sa space. Bago mangyari ito, pinicturan muna siya ng ilang beses kung saan makikita pa nga siyang suot-suot niya yung spacesuit niya. Hindi nagtagal, around five thirty A M, pinalipad na ito na pinanood ng napakaraming mga tao at ilang minuto lang yung nakalipas, nakalagpas nga itong si Laika sa orbit ng Earth na ikinatuwa ng napakaraming tao. Since nakalagpas si Laika sa orbit ng Earth, syempre successful nga yung mission. Maraming nagsiselebrate pero marami din yung nalungkot para kay Laika dahil yung mission na to ay one-way trip lang. Baga once na makarating siya doon sa may space, hindi na siya makakabalik sa Earth. Ano nga bang nangyari kay Laika habang nandun siya sa may capsule na yon? Paglipad ng rocket sa may space, na-monitor nilang sobrang bilis ng tibok ng puso ni Laika, panigurado dahil sa takot at confusion kung nasaan siya. Nagpalutang-lutang lang sa space si Laika and around one hour and forty-three minutes later, dito nga magkakaroon ng malaking problema. Hindi inaasahang pangyayari, nag-overheat yung rocket na nagpahirap kay Laika and eventually dahil sa sobrang init at stress, binawian din ng buhay si Laika. Binawian ng buhay si Laika sa sobrang takot at gutom habang nasa isang masikip na lugar at mag-isa lang. Ilang araw yung nakalipas, maraming nagtatanong kung ano nga ba yung nangyari kay Laika. Siyempre dahil nga nagkaroon ng isang hindi inaasahang pangyayari, nagsinungaling sila at sinabi nilang binawian ng buhay si Laika humanely kahit alam nilang nahirapan si Laika ng sobra sa mga huling oras niya. Eventually, buti na lang in two thousand two, isa sa mga scientists na nag-work doon sa Sputnik two mission yung nagkwento at umamin doon sa tunay na nangyari kay Laika na ikinagalit ng maraming tao at nagbukas ng usapin tungkol sa paggamit ng mga hayop sa mga experiments. Anong, alam ba ng mga scientists na mangyayari ito kay Laika? Oo, alam nila. Sa kanila, akala nila magiging mabilis lang yon pero ayun nga, sobrang naghirap si Laika. Sabi pa niya, Laika was quiet and charming. I wanted to do something nice for her. She had so little time left to live. Ngayon, inaalala pa rin si Laika at binansagan nga siyang The Space Dog at nagkaroon pa nga siya ng isang monumento sa may Moscow nitong two thousand eight na nagbibigay alaala kay Laika na kauna-unahang hayop na nakapag-travel sa orbit ng Earth and also kauna-unahang nasawi dito.